Niloloko pa rin natin si Flor. Hindi ka ba nakukonsensya?
Ano ba palagay mo sa akin? Magkasama-sama ko na. Asawa ko si Flor. Mahal ko siya. Pero mahal din kita. Habang sinasabi ko sa kanya na huwag na siyang umalis, ikaw ang nasa isip ko. Aaminin ko, pag ikaw kaharap ko, si Flor ang nasa isip ko. Alam ko, nasasaktan ko siya.
Alam mo rin bang nasasaktan ako?
Oo.
Pag-iisipan ko.
Hindi mo na ba ako mahal?
Flor?
Huwag kang umalis. Hindi naman ako mahilig manakit ng tao eh. Ako nga ang sinaktan ninyo eh.
Flor, sa bahay na tayo mag-usap.
Ito na ang huling pagkakataong haharapin ko kayong dalawa. Kaya makinig kayong mabuti. Ididemanda ko kayo kapag hindi kayo tumigil. Ipakukulong ko kayo. Ang tiyan ng ebidensya.
Ayoko magtangka Ayoko siya mawala sa akin. Gusto kong gawin ang anumang makabubuti para sa kanya. Gusto kong magkaanak kami. Gusto kong hilingin sa'yo na sana itigil na natin ang lahat. <sighs> Alam kong unfair ito sa'yo. Pero Denise, nahirapan ako, tulungan mo ko. Noon, pag may problema, ako'y lagi mo ako tinutulungan, sinasagip. Sagipin mo ulit ako ngayon.
Sa mga oras na ito, pinipilit kong walang maramdaman. Dahil kapag may naramdaman ako, maitutulak kita sa tubig. Papatayin kita.
I'm really sorry.
Huwag ka mag-alala. <laughs> Nagbibiro lang naman ako eh. Kilala mo naman ako eh. Di naman ako yung tipong maghahabol. Alam ko kung saan ako lulugar.
Salamat. Salamat, Denise.
Naiintindihan naman kita, Bob. Siguro nga, mas mabuting tapusin na natin ang lahat. Naiintindihan ko rin naman si Beatrice.
Anong ibig mo sabihin?
Ayoko nang makasakit ng kapwa babae. Friends?
Good evening, ma'am.
Ah, Miss Montes?
Yes?
Pinasusundo ka ni Bossing. Naghihintay siya sa hotel. Hindi siya natuloy sa abroad eh.
Ruben, hindi madaling hinihingi mo sa akin. Ngayon lang, gulong-gulo na ang isip ko sa mga nangyayari, sa mga ginagawa ko. Hindi naman masamang tao si Oscar eh. Kaya lang,
May mga bagay kasi sa buhay ko na gusto ko ng desisyonan sa lalong madaling panahon. Pero bago ang lahat, kailangan kong malaman kung sasama ka sa akin o hindi.
sandali pa lang tayo nagkakakilala. Maraming bagay tungkol sa akin ang hindi mo pa alam. Ganon din ako tungkol sa'yo.
Ngayong gabi makikilala mo ako. Ipagtatapat ko sa'yo kung sino ako at ano ako talaga. Pinipili ko rin naman ang mga kontratang tinatanggap ko. Minsan nga ay parang gustong... Minsan naman isang businessman. Dahil hindi naman sila masasamang tao kaya tinatanggihan ko. Ngayon nga eh, si Governor naman ang target ko.
Pero Ruben, pwede ka namang maghanap ng ibang trabaho, di ba? Pwede ka namang magbagong buhay.
Dito ako magaling. Wala akong kliyenteng binigo. Malaki ang binabayad sa akin. Gusto ko kasi makapag-ipon.